Yo, yo, what's up mga boss, no? Nagbabalik ang inyong kaibigan na hindi nang iiwan sa isang reaction video patungkol dito sa binibida ng Viva Promotion. Walang iba itong si number 2 rank karon na kinsa kanina si o kana si Wonderboy Martin, the Igorot Boxer mga boss. Bali, sad to see mga boss, no? Nagiging kontrabida siya ngayon sa mata ng mga boxing fanatics dito sa Pilipinas. Oh my God, napakasakit na katotohanan nito mga boss, pero ito yung totoo. Okay, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, ano pang hinihintay mo? I-subscribe mo na yan. Kasi bakit mga boss? Ako yung kaibigan mo totoo na talagang hindi mangiiwan sa inyo. Okay, let's talk about dito na nagiging kontrabida ang dating nitong si Wonderboy Martin. Bakit kaya mga boss? Ito ang pinakamasakit na katotohanan, pero ito yung totoo mga boss na nagiging kontrabida siya ngayon dito sa mga panatiko ng boxing sa Pilipinas, itong si Wonderboy. Alam nyo mga boss, binibida siya nitong Viva Promotion. Ang may-ari nitong Viva Promotion mga boss, huwag ninyong itanong na mga tambalolo din ito. Yan po mga boss. Number 2 na sa ranking pala itong si Martin mga boss.
Yes sir, ito yung wika sa comment ni Martin dito sa Viva Promotion mga boss. Subalit napakasakit na katotohanan, inatake siya ng mga haters mga boss, mga bash. Grabe yung pambabash dito kay Martin. Hindi daw karapat-dapat na magiging number 2 itong si Martin mga boss kasi wala talaga, walang kwenta yung mga laban niya. Hay nako, grabe, lumalabas mga boss na nagiging kontrabida talaga si Wonderboy Martin dito sa society ng boxing sa Pilipinas, no? At dito mga boss, siguro puntahan nyo lang yung Viva Promotion at doon sa kanilang page mga boss, makikita nyo talaga yung grabe sangkatutak na pangbabas dito kay Martin. Bakit kaya Martin? Magtanong ka na sa sarili mo. Hay naku. Ay grabe talaga mga boss. At saka yun, bali dito tayo sa main comment mga boss, no? Dito napapansin ko ang isang comment ni Tumbwa mga boss. At saka sumang-ayon pa yung mga ilan nating mga kababayang Pilipino mga boss, mas pumapabor pa sila dito kay Nghitumbwa. Nako, grabe na to Martin. Pinagpatuloy natin yung pagbabasa mga boss, tinitingnan natin. Kaya grabe, nakita ko talaga dito, nakakadiri na yung mga pambabas ng mga tao. Napakasakit nito mga boss. Hay nako, Wonderboy Martin, ano kaya ginagawa mo sa buhay mo kaya nagkaganito yung mga tao?
Mga boss, no, bali malinaw pa sa sikat ng araw na lumalabas dito mga boss na talagang itong si Wonderboy Martin mas pinapaboran pa itong Nghitumbwa kay sa ating kababayan mga boss. Bakit nga ba parang lumalabas na kontrabida dito ngayon si Wonderboy Martin sa ano, sa society na mga boxing fans dito sa ano, sa Pilipinas? Napakasakit nun mga boss, no? Bakit kaya? Kaya magtatanong ka na sa sarili mo, Martin, kung bakit nagkaganyan. Hindi bagay sa pagmumukha mo na magiging kontrabida. Oh my God. Di kaya sa mga ginagawa mo yan, napapapansin ka. Kaya ngayon, rumiresback na yung mga taong bayan. Talagang para sa akin, parang totoo yung sinasabi na what you sow, what you reap, di ba? Kung ano yung tinatanim, siya din yung aanihin. Kaya Martin, magtatanong ka na sa sarili mo, bakit nagkakaganyan ang mga tao ngayon sa iyo? O yun, di ba? Kaya yun lang mga boss, at maraming salamat. BM Solid Vlogs aka Batang Mindanao.